Mga kabuknoy, nandito na kami ngayon sa Pasacao. Medyo maalon-alon konti eh. Patawid na kami, mga kabuknoy. Ay! Yan, si Lucas, sasakay na, sakay na dun sa bangka. Medyo maalon-alon, mga kabuknoy. Ayan, oh. Ayan. Pabidlayo na kami, mga kabuknoy. Happy Saturday sa inyong lahat, mga kabuknoy. Dito ako ngayon sa Pasacao, yan. Port nila. Asawa ko yan. Medyo maalon-alon konti, mga kabuknoy. <laughs> Hanggang sulok. Mga kabuknoy, malapit na kami, kabuknoy. Yan. Malapit na kami sa <clears throat> sobrang lalaki ng alon kanina, mga kabuknoy. Grabe. Pero kanina daw pag-alis sila, wala naman daw alon. Pero nung pagdating mga alas 5, ngayon lang, biglang lumaki yung mga alon, kaya hindi muna ako nag-video kasi may bata rin. Kabuknoy, salamat sa Diyos. Ano naman, okay naman yung biyahe namin sa bangka. Yan, malapit na kami. Ayan na, kabuknoy, malapit na kami sa Bidlayo, dadaong na kami. Ayan, oh. Lalaki kanina, kabuknoy, doon banda, mas malalaki. Ayan. Yan. Yan, mga kabuknoy, oh, nakita niyo yung mga alon na yan. Ang lalaki. Pero kanina daw pag-alis sila, wala namang daw alon. Biglaan lang yung paglaki ng alon. Buti na lang, pasalamat sa Panginoon na okay naman yung biyahe sa bangka. Kahit papaano. Yan, oh. Yan, mga kabuknoy, yan na. Yan na yung Sitio Bidlayo. Na, malapit na kami, mga kabuknoy. Oh. Basang-basa. Basang-basa ako, kabuknoy.
Basang-basa kasi doon sa unahan, mas malalaki yung mga alon. Kaya minor lang yung ano, takbo namin. Yan. Yan na yung Bidlayo, mga kabuknoy. Yan, oh. Lapit na. Thank you, Lord. Walang masamang nangyari sa amin. Okay naman yung paglayag namin sa bangka. Maraming salamat, Panginoon. God is good all the time, mga kabuknoy. Yan, mga kabuk, dito sila nangingisda, mga kabuknoy, yan. Yan, marami dyan nangingisda. Huli yung mga matambaka, alumahan, yan. Diyan yan, mga kabuknoy, yan. Diyan lang, malapit lang siya sa baybayin, mga kabuknoy. Yan. So, walang medyo maalon-alon, mga kabuknoy, kaya pangpang.
Talaga.
Yan, kabuknoy. Yan, kabuknoy. Dadaong na kami. Kaso mas malaki yung alon pag dumaong na, kabuknoy, ano? Yan, mga kabuknoy, oh. Yan. Malaki yung alon pag malapit na sa ano, baybay. Mas lumalaki kasi yung alon. Yan, ando sila Papa, yan, oh. Malaki yung alon. Yan na yung Bidlayo, mga kabuknoy, yan. Yan. Ito yung Bidlayo. Dito nakatira yung asawa ko. Yung buong pamilya. Yan. Pangingisda, kabuknoy, yung hanapbuhay dito. Tsaka bundok. Mga niyog, kopra, ganyan. Thank you for watching, kabuknoy, ha. Putulin ko muna, kabuknoy, kasi medyo malaki yung mga alon pagbaba. Thank you so much. Kabuknoy, bali nandito na ako ngayon sa bahay ng asawa ko, Kabuknoy, dito sa Bicol. Yan. Yan, si Kabuknoy ang nagluto. Yan. Ito yung buhay probinsya. Ganito lang yung ano namin, kabuknoy. Yan. Uling yan. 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 Nagluto kami ng Tinola na manok na, kabuknoy.
tinola ni Lola.
Native yan, kabuknoy, ha. Yan, native yan. Yan yung lulutuin ngayon ni Kabuknoy.
Yung si Kajigo, pakita mo si Kajigo.
Si Kajigo, ano ba si Kajigo? Andun si Kajigo, mga kabuknoy, no? Naliligo pa si Kajigo. Ito yung kabuknoy, oh. Ito yung sobrang mahal dun sa Maynila, kabuknoy, na binibenta yan, oh. Dito, nandyan lang siya, kabuknoy, no? Ayan. Ayan, umpisa na. Ito yung buhay probinsya, mga kabuknoy. Yan, ganyan lang. Tapos, uling, di uso dito yung mga gasol, kabuknoy. Yan, ganyan lang.
Mahal dito ang gasol.
Mahal ang gasol, mahirap dito. Kaya kahoy.
Uling.
Uling. Luto kami ng tinola.
Uy, nabangin na. Pwede na. Ano ko yung ano? Oh, mamistiso
Ay, Kabuknoy, you know, yung mga native na manok dito. Yan. Marami yung Kabuknoy. Pag umaga marami yan. Pag pinapakain niyo sila, marami yan. Ayan yung papunta na sa bundok lang Kabuknoy doon sa Niyugan. Ayan. Doon si Kajigo, naliligo si Kajigo. Presko mga Kabuknoy, di ba? Ano? Presko. Nasa ilalim ng punong mangga. Ayan si Kajigo, naliligo. Yan. So, balikan natin yung luto ni Kabuknoy, ano.
Kabuknoy, gigisahin lang natin muna yung manok para mawala yung langsa niya.
Yan o. Gisahin na natin yung manok mga Kabuknoy para mawala yung langsa niyan. Yan. Ito lang Kabuknoy, ito lang yung lutuan namin dito Kabuknoy. Oh.
Ilagay yung manok!
Yan. Wala nang intro-intro Kabuknoy. Pasok.
Aray ko! Aray, aray, aray!
Yung ano.
Mga Kabuknoy, papatanggal lang ito langsa.
Yan.
Gisa muna dito.
Yan, hinalo na Kabuknoy yung
Ayan, Kabuknoy, ano natin, antayin natin magmantika yung manok.
tinirang manok. Yan. Yung Kabuknoy, oh. Uling-uling na. Kasi ganito kasi yung lutuan nito Kabuknoy. Ganyan lang. Yan. Yung bahay mga Kabuknoy. Dito yung baboy. Yan, yan yung baboy. Bininta na kasi mga Kabuknoy. Yan yung inahin. Laki niyan. Eh, ang tinira na lang, ito na lang Kabuknoy, dalawa. Yan yung tinira. Para pag piyesta sa October, meron namang kakatayin mga Kabuknoy. Yan na lang natira. Bininta na yung ibang biik mga Kabuknoy. Kasi mahal kasi yung ano ngayon, pagkain ng baboy. Yan, Kabuknoy. Presko dito Kabuknoy, kung nasa probinsya. Ang saging. Yung sa likod ng bahay Kabuknoy, yan o, yan ang likod ng bahay. Marami ring tanim na mga bulaklak, mga manok. Marami dito yan. Yan, kaya pag dito ako sa probinsya mga Kabuknoy, ganito lang. Pawa sa stress, tanggal stress, relax relax lang. Buhay probinsya. Balikan natin mga Kabuknoy yung niluto naming
Kabuknoy, hindi pa natutuyo ang yung manok natin ba? Sabaw pa to.
tinola. Ganda ng uling Kabuknoy, eh. Talagang swabe yung init ng uling.
Huwag ko silang hulugan ng cellphone.
Wala pa. Kabuknoy, antok ako, duyan-duyan muna. Ayan.
Buhay probinsya, mga kabuknoy. Ito muna. Presko, mga kabuknoy, ayan o. Mangga yan, mga kabuknoy. Mangga. Ayan, mangga.
Babae, paduman pa sa kuyan.
Ano, eh, wala masyadong tulog sa bus, mga kabuknoy, kaya tulog muna.
Babae pa, sa dalaga.
Kumukuha kami ng buko, tipong. Ayan. Kumukuha si Papa. Inom kami ng sabaw. Si Lucas naman. Ayan. Ay, yung itak pa. Ayan si Papa, kumukuha ng niyog.
Dai baga ko nakakadaw, ay, dai baga ko naka-log in.
Mamaya, ayusin mamaya. Ayusin na lang mamaya. Yan si Lucas, ang higa. Okay na pa, no? Ayan si Papa. Yan ulit si Papa, kumukuha ulit ng buko. Ayan, mga kabuknoy, ayan. Boy pro po. Oh, po. Ayan. Gato. Dalawa. Up. Ay, ito, mga kabuknoy. Lagay ko dito. Tatlong hatak. Pangatlong hatak ni Papa. Yap. Yan. Ito, si Ethan. Si Lucas, sarap buhay yun ni Lucas, mga kabuknoy. Yan si Lucas. Si Papa. Sarap ng buko dito, mga kabuknoy, sa probinsya, matamis. Ayan. Buhay probinsya, mga kabuknoy, ganito lang buhay probinsya. Ay, ganyan pag nandito sa probinsya, kabuknoy, yan.
Linubak.
Magnilupak kami, kabuknoy, ganyan.
Ayun yung lupakan ng ano, niyog na baog.
Yan si Lucas.
Kaiba na nga sila.
Oh, Lucas. Yan si Lucas, kabuknoy. Enjoy siya dito pag sa probinsya. Ano buhay niya dito? Yan, kabuknoy yan.
Oh!
Wala. Walang balanse.
Oh, hindi niya ba to?
Nagana na si Chadi.
Yan yung panggatong, kabuknoy, para bukas. <laughs> Wala.
Ay, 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 ay. Talaga.
Oo.
May, may, may pugol.
Mo na yan.
Oh. <laughs> Oh. Ay, may, wala yan talaga.
Yan! Yan!
Yan, kabuknoy, ganyan pag ano ng niyog dito sa probinsya, kabuknoy.
So,
<clears throat>
luka doon na.
Magnilupak kami, Kabuknoy. Ito yung unang araw namin sa Bicol, Kabuknoy. Karating lang namin kanina. First day sa Bicol.
First day of school. Ha?
Ayan.
Ang malaog, yan, araw ka
Itong araw ganing tiga.
Kabuknoy, oh. Ayan.
Yung mano-mano ba?
Kukudkod kami, Kabuknoy.
Pusang gala, Kabuknoy. Ako ay nasisikapan din eh.
Ang ganda ng ano namin, Kabuknoy, oh. Yan, oh. Ceiling namin. Papa. Ganda. Kukudkod ngayon si Kabuknoy. Si maglupak kami, Kabuknoy. Ganito, Kabuknoy.
Ang hapdi ng aking kamay.
Hindi ka na sanay yan. Ganito, Kabuknoy, sa probinsya. Ayan, lupak kami, Kabuknoy. Lupak kami. Probinsya. Papa, lupak si Papa. Ano yung homemade na nilupak. Yan, oh, sarap. Yan siya, Kabuknoy. Yung ginawa ni Papa kanina na nilupak. Yan na siya ngayon. Yan. Sarap yung Kabuknoy. Tikman natin, Kabuknoy. Yan. Sarap. Sarap. Buhay probinsya, ganito, Kabuknoy. Sarap. Yan yung pulutan namin, Kabuknoy. Yan. Native yan, Kabuknoy. Yan. Si Ibo yung tumira ng pulutan namin. Gagataan daw yan, Kabuknoy. Doon lulutuin. Pulutan namin yan. Gata. Native na manok. Kabuknoy, paghapon.
Di mo. Tugang yan kang ito.
Daming manok. Ganito paghapon sa probinsya.
Ayan,
Kain ng manok. Madaming, Kabuknoy, pagdating ng October. Yan, mga Kabuknoy, oh. Si Lucas naman yun, oh. Duyan-duyan si Lucas. Dahil mga Kabuknoy.
Oh, ano to isang ito? Ba't hindi kumakain to?
Ito naman, Kabuknoy, nagluto naman kami ng pulutan gata. Yan, oh. Si Wilby naman tumira. Yan, oh. Yan. May saging, Kabuknoy. Ito yung lutuin namin. Yan. Pulutan. Native na manok. Yan.
Okay, umpisa na, Kabuknoy. Ay, Kabuknoy, tatagay na kami. Ito yung unang araw ko, Kabuknoy. Ayan, o. Ayan. Tenga. Tagay kami ng platinum. May tenga. Ay, Emperador. Yung pulutan namin dito, Kabuknoy, inano pa lang. Ayan.
Ano mo kaya?
Wow. Ay, lobat na ako. Ayan. Sarap yan, Kabuknoy. Native yan, Kabuknoy, na may gata. Sarap.
Adobo sa gata.
Adobo sa gata yan. Ito yung unang gabi ko, Kabuknoy, dito sa Bidlayo. Kararating lang namin kanina. Bali, kanina, ito, Kabuknoy, nag-inuman kami. Bukas kami magkakatay, Kabuknoy. Ayan. Ayan kami, mga Kabuknoy. Tapos, dito naman yung asawa ko. Ayan yung unang araw namin, Kabuknoy. Ayan, ayan. Ayan, si ano. Ito yung asawa ko. Ayan. Ayan. Ito yung unang araw ko, Kabuknoy. Maraming salamat, mga Kabuknoy, ha, sa lahat po ng nanonood ng aking mga videos, ng aking reels. Thank you so much sa panonood sa aking unang araw dito sa Bidlayo. Yan. Sabado ngayon, Kabuknoy. Ito yung unang araw ko. Thank you so much, mga Kabuknoy. Ang ulam ko, Kabuknoy. Pagkain probinsya lang. Yan. Iihaw lang yan doon. Matambakay. Ayan, matambaka. Iniihaw ko lang yung matambaka. Ulam. Kabuknoy. Nag-inuman kami, mga Kabuknoy. Si Papa nag-ihaw.
Pre, masulo si kuprasan ni. Sabay, sabay ako hulog sa bangko. Kanya ako tama utang kamo. Hulog ako sa bangko, padi. Hulog.